Welcome back to YouTube channel, mga idol. Good morning sa inyo lahat. Ito pala si JIMZ TV, mga idol. Nagpabalik sa ating pag-vlog. Kaya mga idol, ay update ko lang kayo. Nandito ako ngayon sa Pagsanjan. Pagsanjan, Laguna, boundary ng Quezon at Laguna, mga idol. Pero kahapon mga idol, galing kami sa Lucena. Kaya babalik na tayo ng Maynila kasi alam mo naman ay mayroon tayong mga ginagawa sa buhay. Kaya pakita ko lang sa inyo mga idol kung nasaan ako. Ito yung Pagsanjan. Ayan, napakagandang lugar dito mga idol, oh. Napakagandang lugar dito mga idol. Ayan si Mrs. Alam nyo mga idol kung anong oras ngayon? Alas 7. Alas 7 ng umaga mga idol. Ayan. Yung ulan dito, walang hinto. Ayan oh, basa pa rin oh. Basa pa rin. Ito yung service namin. Kaya, ayan, ipakita ko lang sa inyo mga idol kung anong ano dito. Ayan, Pagsanjan kami. Kaya ngayon, ang Maynila mga idol ito. Ang Maynila. Ano yan? Papuntang yung bundok nito sa kabila. Ano yon? Yan. Sa ano yan? Rizal. Papa with milk. Tapos itong namang ano, yung maraming bahay dito, papunta na yan sa Laguna. Kaya dyan kami nag-check-in sa Laguna. Umakyat lang ako dito uli kasi para makapag-vlog mga idol. Ay napagod na si JIMZ TV kaya check-in na lang tayo siyempre. Lagi naman tayong may pera. At ganun talaga, ganun ka-legit si JIMZ TV mga idol. Ay KL or my James Vlog. Siyempre, kung nakikita nyo ang aking video mga idol, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share para updated ka sa mga sunod kong video. Siyempre, pakishare na lang din sa aking mga video mga idol. At mag-comment kayo dito sa aking mga video kung mayroon kayong channel para masuportahan ko rin yung channel nyo. Kaya dito lang. Napakagandang lugar dito mga idol, oh. Oh. Kaya pasensya na kayo mga idol na hindi ako laging nag-upload sa aking channel kasi alam mo naman ay mayroon tayong mga gawain sa buhay, yung hanap buhay. Kaya yan. Kaya bigyan ko lang kayo ng update para kung nasaan ako, kung anong ginagawa ko, bakit hindi pa ako umasinso sa aking pagbablog. Sabihin ko lang talaga sa inyo ang totoo mga idol, yung isa kong channel, hindi ko na kasi ma-open.
Hindi ko na ano. Kaya panibagong hirap na naman to mga idol. Siyempre sana wag kayong magsawa sumuporta sa aking channel. Siyempre sa akin rin pagkatao mga idol. Siyempre, alam mo naman, nakapagabait natin tao. Kailangan talaga tayo na laban lang sa hirap. Saka maraming ano din mga idol, maraming mga pagsubok sa buhay. Kailangan ka matatag at intindihin kung anong mga pagsubok sa buhay.
Malakas yung ulan.
Malakas na naman ang ulan mga idol, pero siyempre laban pa rin. Alam nyo naman, yung cellphone ko tika-tika pero laban to sa ulan init mga idol. Para lang sa inyo mga idol, para matuwa kayo sa ginagawa ko sa buhay. Yan, nandito kami sa pinakabundok. Hindi naman to pinakabundok mga idol, pero tahimik na lugar. Tahimik na lugar to mga idol. Ito. Ito yung ano, buhay ko. JIMZ TV, AKL or my James Vlog. Kung saan saan ako nakarating mga idol, para lang sa hanap buhay. Ayan, si Mrs. Oh.
<laughs>
Malapit na sumuko sa pagbabiyahe. Sabi niya, pag nagsuko na daw siya sa biyahe sa motor, kailangan na daw makabili ako ng dosing gulong.
Parang Kasi maghihiwa ka na lang.
Dosing gulong mga idol, ang ibig sabihin dosing. I-service daw namin trailer na. Trailer na kasi sawa na daw siya sa motor. Nalalayo. Birain mo kahapon. Isang araw, galing Maynila, papunta kaming Lucban. Tapos bumalik kami. Dito na kami naabutan ng gabi sa ano, sa Laguna. Kaya ngayon naman, sayang naman ang buhay, ang oras kung isayangin natin yung ano, panahon. Di siyempre, nandito na tayo sa Laguna, di daanan lang natin yung mga ano natin, mga kaibigan natin na mga nagmo-motor shop. Kaya kayo mga idol, huwag kayong ma-discourage kung anong pangarap nyo sa buhay. Laban to laban tayo, Pinoy tayo eh. Dugong Pinoy eh. Kaya pag dugong Pinoy mga idol, walang tinatakutan at walang inatrasan na hirap na laban sa buhay. Kaya
Umulan, umaraw na.
yan mga idol, huwag niyong kalimutan mag-subscribe uli sa aking channel at JIMZ TV. At mag-subscribe at like, share para update kayo sa mga sunod kong video. Mag-comment din kayo mga idol kung anong dapat kong gawin sa aking channel mga idol para siyempre Para magawa natin yung mga maganda. Kung mayroon na akong maling pag-vlog, kung ano nakaganda dito, siyempre, request din kayo mga idol. Kaya, pero kung napanood mo itong aking video mga idol, kasama ka na sa masaya. Sa masaya itong araw na to mga idol. Kaya maraming salamat sa pagpanood mo sa aking video mga idol.